Oh, 'di ba?
Wow! Tapos di mo makuha yung strawberry.
Oh, anong kulay daw yung strawberry?
Gray.
Ah?
Strawberry, anong color?
What?
Purple nandiyan, oh. Ay.
Ay, ito na lang, ito na lang.
Oh, ano daw?
Anong kulay ang ano, blueberry?
Anong kulay ito? May
Kulay red tsaka green. Oh, color blind. Di mo alam mag ano, di mo alam mag ano ng kulay.
Pink po ito.
Magtanong ka pa sa kanya kasi.
Kapag dakkel ang tiyan mo, ma.
Ha?
Nagdakkel ang tiyan mo.
Hindi ko tiyan yun, sa kanya yun. Oh, asan ang tiyan ko diyan?
Ano ito?
Hindi ha. Alis ka dyan, Audrey.
Ano kulay?
Alis. Alis ka dyan. Oh, di ba?
Ano ka ba?
Oo.
Di naman, ah.
Uy, bakit?
Oh.
<chuckles>
Ay, hindi.
Aray ko!
Ang liit ng tiyan mo. Ano ito?
Hala, may ading ka na.
Oh.
<chuckles>
Ano ito?
Cinderella. <chuckles>
<laughs> Asan yung isa?
<unintelligible>
Hala, may ading ka na. <chuckles>
Asan sa aso eh?
Kita mo kami nagdakkel sa tiyan.
Makabutot tayo 'no?
Sa totoo lang.
Eh, ano ito?
Kulay yellow, green, blue, red, peach, orange. Oh.
Aray ko.
Eh. Orange, pink,
Oo.
blue, green, orange.
Anong kulay to, oh? Anong kulay to?
Kulay blue.
Este, kulay green yan. Colorblind.
Hmm.
Kulay blue yan. Ano ba?
Ah, ito, anong kulay to?
Ano daw yun, ah?
Kulay,
Ano daw? Tignan
kulay purple.
Hmm.
Eh, sinabi naman ni mama sa'yo yung sagot.
Ay, wala akong sinabi, honest to goodness. Alam niya lahat.
Ito.
Oh, ano daw yun?
Kulay brown.
Wow. Ito.
Alam niya na, magaling na siya sa color.
Kulay black.
Hindi.
Ah, colorblind.
Gray.
Gray.
Kulay gray. O, ito na lang.
Ano daw? Wala ka sa hikaw ko kamo.
Kulay, kulay orange.
Wala ka sa hikaw ko kamo.
Okay.
Wala ka hikaw.
Wala ka sa hikaw ko kamo, ah.
Wala ka sa hikaw ko.
<chuckles>
Ese, anong kulay 'to?
Daw.
Eh, ah, kulay white.
Ano daw color yun? Hmm, 'di ba? Hmm.
Ang galing, ang galing, ang galing.
Hmm, galing yan, eh.
Ang galing.
Ano kulay ito?
Kulay yellow.
Eh, siya magtatanong, bakit ikaw nagtatanong sa matanda? Siya magtatanong sa iyo ba?
Galing. Anong kulay 'to, oh?
Oh, ano daw yun, oh? Oh, what's that?
Kulay orange, black, white,
Galing.
Wala siyang white?
orange.
Ang ganda 'no, ang ganda.
Ano ba yan?
Kutsi. May ID.
Kutching, keychain.
May ID din.
Same.
Mayroon na ako ID, mama.
<laughs>
Dalawa yung ID ko.
Hmm, dalawa bakit?
Oh, kutsain, kutsain.
Tanda mo.
Isa pa, isa pa.
Anong kulay 'to?
Hmm.
Kulay, yan. Kulay pink.
Mali, coral yun.
Ha?
Coral.
Pura,
Hmm, coral.
pura parang naman monkey.
<laughs>
Hmm. Tulog ka na para bumalik na yung boses mo.
Oh. Anong tunog 'to ng hayop? Arf, arf.
Hmm.
Eh,
Ano daw yun?
Arf, arf.
aso.
Eh, ano English ng aso?
Oh, oh, oh,
<chuckles> English daw. <laughs>
Ano English?
Oh, ano English?
oh.
English.
Eh, ano?
Hala.
Eh,
Yung aso ay? Ano yung aso?
<laughs>
Dog.
no!
Hmm.
Ano?
Ayun.
Anong pusa?
Cat.
Oh, gano'n.
Wow.
'Pag sinabi mong English, gano'n.
Ano 'to, anong sound 'to, anong hayop 'to?
Oh, yun daw, ano daw hayop yun?
<laughs>
Turtle.
Turtle ba? Pakinggan mo si ate.
Turtle nga.
Ano?
<laughs>
Sabi daw niya, yun.
Ano? Eh, horsey.
<laughs> Oh, horse ka.
Wow, galing. Ano pa ba? Ito. Meh. <chuckles>
Hmm.
Go!
Hmm.
Wow. Ano pa ba?
Hmm.
Wala akong maisip na tunog.
Giraffe muna. Giraffe.
Anong tunog nun?
Oo.
Ano daw yun?
Pero wala yung tunog.
Sabihin mo, ah. Din, sabihin mo yung "uu, aa." Hindi ni alam ni Audrey.
Ah.
Hmm.
Ha?
Ah.
Hala.
Ah?
<chuckles> Ano ba yun?
<chuckles>
Ewan ko sa'yo kamo.
'To, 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 'to.
Ano?
Halika dito, halika.
Ah.
Tartaraok.
Hmm.
Manok.
Hmm, English.
Kaya anong English ng manok?
Manok.
Ano nga English ng manok? Hala.
Chicken.
Kaya.
Wow. <laughs>
<chuckles>
Oh, ito.
Hmm.
Kwak, kwak.
Ducking.
Wow, galing talaga.
Kwak, kwak. Daw.
Wala na akong alam. Oh.
Wala na, naubos na.
Hala, wala na akong alam na ano, na tunog.
Ano yung Cat?
Meow. Oo, aa.
Cat.
Ay, oo, ah.
Ah, yun ayun.
Cat.
Hmm, ano daw yun?
<laughs>
Cat muna mauna.
Oh, cat daw muna, meow.
Meow, meow.
Hmm, ano daw?
Pusa.
Oh, English.
Eh,
English ng pusa.
cat.
Kakasabi mo lang, eh.
Oo. Oh, oh, yun daw, ano yun?
Oo, ah.
Giraffe.
<laughs>
<laughs> Ikaw kamo.
Oo, ah, na ako, ikaw yun, eh.
Ikaw yun kamo. <chuckles> Siya yun, si Ate Dundun yun.
Ako kasi
Ikaw yun, ikaw yung, "Oo, ah," ikaw yun.
<chuckles> Oh, ano yung "oo, ah," daw? Uwa, uwa.
<laughs> monkey.
Oh, ano yun? <laughs>
Oh, ikaw yun.
Ulit, ulit.
Oh, ikaw na ngayon monkey, oh.
Oh my God, ang galing mo be. Ikaw yung monkey.
<chuckles> <laughs> Ah.
Oh, tignan mo yung mukha mo, mukha kang monkey.
Hala.
Ah, monkey, monkey, monkey.
Ikaw yun kamo.
Paano ako nagbibilang?
Oh, ito. Hmm, hindi niya alam. Ate, oo, hindi niya alam yung kokak ate.
Kokak, kokak.
Tackling.
Hmm? Ayun na, oh, yun na lalabas na sila kasi umuulan, 'pag madaming kokak-kokak sa labas.
Ah. Ah. Kokak, kokak.
Hmm, ano na kasi pangalan nun? Yung nagja-jump jump na ganyan, oh.
Kangaroo.
Kangaroo.
<laughs>
<laughs> Kokak, kangaroo.
Kulay green? Hindi kulay orange?
Oh, kulay green daw yun, yung lumundag-lundag diyaan na may black paa. Oh. Kokak.
Okak, kokak, okak, okak, sabi niya. Hmm.
Frog.
Oo, ang galing mo pala, eh.
Wow! Ang galing.
Oo, sabi mo kay ate kasi abat kasi sa atin.
<chuckles>
Oh, frog yun.
Ano yun?
Ano daw ulit, 'di narinig natin.
Eh, frog.
Oh. Hala!
Ito.
Ano yung nagre-record diyan, hmm.
You know.
Ne?
Pig.
Ah. <laughs>
Ah, galing, ang galing. Anong kulay ng pig?
Anong kulay ng depende, polka dots ba kamo. <laughs>
Hindi pig.
Anong depende, kulay pink lang yun, ma.
<chuckles>
Pwede din black.
Kulay pink daw. <laughs> May blur.
Ala, totoo naman. Mabalin mo ti black and white.
Oh, 'di ba? Alam mo bagang kulay pink lang ang pink.
Anong kulay ang ano, ang frog ulit?
Kulay green.
Oh, anong kulay ang bunny?
Bunny daw.
Kulay white.
Hmm.
Oh, ang galing, ang galing, ang galing. Oo. Anong kulay ang giraffe?
Oh.
Giraffe. Kulay yellow.
<chuckles>
Ow! <chuckles> Ang kulay, ay, ang kulay daw.
<chuckles>
Ang cat.
Ba't daw?
Cat eh, kulay
Depende, ah, 'di ba daming kulay.
gray.
Depende. Depende yun. <chuckles>
Kulay gray.
Anong kulay ang zebra?
Kulay yellow.
Ah, zebra, kulay yellow. Saan ka nakakakita ng ganun?
<chuckles> Zebra?
Sa Tom's World?
Doon sa dagat.
Oo, ang galing mo. Lumalangoy na pala ng zebra na kulay yellow.
<laughs> La. <chuckles>
Kulay black at white yun. O, sabihin mo ulit. Anong kulay ang zebra?
Kulay black tsaka white.
Black and white?
Parang ikaw black ka.
Ikaw yung black.
Hoy, hindi ako maitim.
<laughs>
Ayun, Black Panther 'yun.
Tignan mo, kulay white yan.
Black ka. Hindi. Hindi.
Anong kulay ang fish?
<chuckles>
Ano ba yun, gold ka?
Gold.
<chuckles>
Hindi, yun lang gagaling sa dagat.
Yun, fish. Tilapia, ano daw kulay ng tilapia?
Hindi mo alam yung tilapia?
Alam ko na.
Ay, yung bangus, gano'n?
Nakita ni Papa yung kulay black.
<laughs>
Black. Hmm. Tama ba, ate?
Black na, kulay gray yun.
Hmm, daw.
<laughs>
No, Papa, may nakita siya kulay white fish.
Saan ka nakakakita ng kulay white na fish?
Di nasa dagat.
Hmm.
Walang kulay white na fish. Nag-i-imagine ka na naman. Anong kulay ang ano?
Ano, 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 ano?
Um, ang cow, ang cow.
Ah,
Eh, di ikaw. <chuckles>
di ikaw.
Ano? Kulay, sabi ko
Ikaw.
Cow daw, cow.
kulay, hindi ako.
Moo. Ganun kasi yun ate, eh.
Oo. <chuckles>
Oh, moo, sabi ni ate.
Hmm?
Anong color daw yung moo?
<laughs>
Hmm, antok ka na, sleep na tayo.
Ah, hindi. Ah,
1 plus 1.
black.
<laughs> 1 plus 1 black. <laughs>
<chuckles> Yan.
Mag-math naman tayo, mag-math tayo.
Ay, wait lang. Ano?
Oh, mag-math tayo.
I-ganon mo sa
1 plus 1.
1 plus 1. Ano yan?
1 plus 1.
Oh, ilan yan bilangin mo.
1, 2.
Oh, ilan?
Oh, 1 plus 1.
4.
1 plus 1, oh, bilangin mo yan.
<laughs>
Sabi mo 4?
1, 2.
Oh, ilan?
Dalawa.
Oh, 2 gano'n.
Ah, 2 plus 2.
Oh, 2 plus 2 daw, tignan mo sa kamay mo kasi. 2 plus 2 gano'n. Oh.
2 plus 2.
Oh, bilangin mo lahat kung ilan 'yan.
1, 2, 3, 4.
Oh, ilan? Ilan yung sinabi mo? Na last?
2 plus 2.
Ilan lahat yan? Bilangin mo na.
1, 2, 3, dalawa.
<chuckles>
Hindi. I-plus mo nga yan, i-plus mo yan.
<laughs> Eh,
Oh, bilangin mo lahat. Ilan lahat yan?
1, 2, 3, 4, 5.
Oh, ilan?
Dalawa.
5.
Ah, teka lang.
<laughs>
Bilangin mo lahat yan. 1.
2, 2, 3, 4,
Oh, ilan lahat?
4.
Oh, 'di 4, 2 plus 2, eh, di 4.
Ulit.
Uy, si ate, ah.
Ano?
Ate yung konti lang.
2 plus 2.
Oh, 2 plus 2 daw. Oh, ilan lahat yan?
1, 2, 3, 4.
Oh, ilan? Sabihin mo sa kanya.
Ano?
Ay, oh, ilan lahat
5
<laughs>
yung nabilang mo? 2 plus 2 ilan lahat 'to? Ang tagal.
plus 9.
Ay sus! 2 plus 2, bilangin mo lahat 'to, ilan lahat?
<laughs>
2, 3, 4.
Oh, ilan? Ilan ang sinabi mo na last? Hala, nagkabaw ka.
<laughs>
Hoy, wag mo kasi tawanan ate.
<laughs>
Oh, <laughs> gusto na natin, ayan oh. Hindi sabi ni ate 1 plus ay sabi niya 2 plus 2 bilangin mo lang, oh, yung last na sinabi mo kanina bakit naging 9? Gusto na, kay maingay na siya, gabi na. Tama na ate, ba-bye na.
Oo, sige. 2 plus 2 is 2 na. Oh, 2 na garod, 2 na.
Oh, bukas na lang daw kayo mag
2 na, wag ka na iyak.
Bu Oh, bukas na lang daw kayo magtawag.
O, bukas na tayo mag-lesson.
Gusto ko pa daw niya Ate Dindin, huwag kang iiyak ay ayaw ni Ate Dindin iiyak. Oh, plus pa daw kay ate.
O, ulitin natin, ulitin natin.
Oh, yung kamay mo ngarud, yung kamay mo, bilangin mo.
O, 1 plus 1.
Oh, 1 plus 1. Oh, bilangin mo lang.
1, 2,
Oh, ilan? 1, 2, oh, ilan?
2.
Oh, 2, gano'n.
Ah, galing, ang galing.
Hmm.
Oo, ang galing. 2 plus 2.
Mahuhulog na ako.
2 plus 2 plus oh, 2 plus 2 na naman daw, oh, bilangin mo lahat yan, ilan?
2 plus 2.
1, 2, 3, 4.
Oh, ilan lahat?
2,
Hala! 1, 2, 3,
<laughs>
3, 4, 4.
4. Oh, ilan lahat? Oh, 'di 4, sabihin mo kay ate, ah, 4.
O, 2 plus 2?
4.
Oh, 2 plus 2 daw?
Yes. O, move on, move on. 3 plus 3.
Oh, 3 plus 3 na, oh, 'yan bilangin mo lahat 'yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oh, ilan lahat?
6.
Oh, sabihin mo kay ate.
Oo.
6.
Galing, clap, clap, clap daw, very good.
O, 4 plus 4.
Ganun lang. Oh, 4 plus 4 na, madami na, oh, dali bilangin mo. Gan'to lang, ah. Oh, bilangin mo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oh, sabihin mo kay ate.
8.
Oh.
<laughs>
Ano pa? Galing ka pala mag-plus, eh, gano'n.
5 plus 5.
Oh, 5 plus 5 na, ilan lahat 'yan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7.
Oh, sabihin mo kay ate.
10.
Oh,
Oh!
Ay, good girl 'to, galing mo, ah.
Hanggang doon na lang eh, mahihirapan ka na kasi.
Oo. Hindi yung 3 plus 2 gano'n, ano ka ba naman.
Ah, okay, go, go.
Mm.
1 plus 2.
1 plus 2 daw, isa doon, 1 plus 2, 2, 2, oh, ilan lahat yan bilang mo na, count mo.
1, 2, 3, 4, 4.
Oh, ilan lahat? Ulit, 1 plus 2 lang.
<laughs>
Oh, count mo lahat 'to, 1
1,
2
2, 3,
Oh, ilan lahat?
3.
3, 'yun, 1 plus 2 is 3. Oh, very good. Oh, ano pa ate?
4 plus 1.
Oh, 4 plus 1 ka naman, eh. Oh, 4 dito, 4 plus 1. Oh, bilangin mo na lahat.
1, 2, 3, 4.
Ano pa?
4.
4, susunod sa 4. Ulit.
1, 2, 3, 4, 5.
Oh, ilan lahat?
5.
Oh, 5. Lakasan mo, ah, hindi mo naman math, eh.
Oo.
Oh, very good daw. Gano'n. Oh.
4.
3. Ay.
3 plus 3. Ay, di. 3 plus 4.
Ha?
3 plus 4.
3 plus 4 daw.
3 plus 4.
3 plus 4. Oh, ilan lahat 'to bilangin mo na, count mo 'to sa akin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Oh, ilan lahat?
7.
Hmm. Galing.
O, sige na, ang galing-galing mo naman na sa math.
Hmm.
Nakaka-proud.
Oh.
Matulog na tayo, guys.
Opo, tulog na tayo po, antok na rin po kami po. Ba-bye. Gabi na anak ko, tayo na.
Bye-bye.
Baka lumabas yung spider madaming anak ko pupunta sa atin. Hindi na, o tayo na. Ba-bye na ate. See you po, mag-uwi ka.
Bye.
Ba-bye ka na. Hmm.